Magandang araw sa ating lahat. Narito tayo ngayon sa baybayin ng Balite, San Francisco, Surigao del Norte. Kung alam mo ang Surigao Dream Beach Resort, ito ay magkarugtong lamang na mga baybayin. Tara, samahan niyo ako. Ipapasyal ko kayo sa lugar. Sana samahan niyo ako hanggang dulo sa ating video para makita niyo ang buong lugar. Ito ay may 19 na kilometro magmula sa downtown ng Surigao at may 18 minuto para sa inyong biyahe.
Tingnan nyo naman kung gaano kalinaw ang dagat.
May natatanaw ako na mga malalaking bato at may mga naliligo. Punta tayo banda dun at maligo din tayo at ipapakita ko sa inyo ang ilalim ng dagat.
Anong masasabi niyo sa lugar, guys? Huwag kalimutan mag-comment sa ibaba at ako'y maglalambing sa inyo ng paki-subscribe naman sa ating munting channel. At yan ay napakalaking tulong upang mapalago pa ang ating munting channel at makagawa pa ng maraming video.
May natatanaw ako mga bata na namimingwit.
Pasensya na kayo guys, maikli lang ang ating video. Gusto ko lang i-share ang lugar. Malay natin may naghahanap ng ganitong spot. At kahit papaano, makatulong ang ating video na ito.
Ayan nga pala ang bato guys sa malapitan. Malaki siya at pwede kang umakyat at tumalon. Tingnan nyo naman kung gaano kalinaw ang ilalim.
Maraming salamat guys sa inyong panonood at kita-kits sa ating mga susunod pa na mga video.